Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
Ayan, si Insan Igso. Uuwi na daw. Uwi na daw muna kasi may lagnat yung anak niya, si Upaw. Kaya uwi daw muna siya. Ayan. Hatid. Kaya hatid ko sa ano, labas.
Balik na naman ako.
Hatid namin. Pabalik. Babalik lang sa ano, sa birthday ni
Hakot ako ng basura, oh.
<laughs> Babalik na lang sa birthday ni ano, ni tatay. Yan. Sige, lalakad kami palabas. Yan. Yan ang ano niya, itsura niya. May ano siya, ibit-bit.
Bitbit na pinaskuhan.
<laughs>
Mga grasya.
May bit-bit na.
No, Molino.
Sabi meron daw sa Save More, alam ni Lunglong.
Huwag na, huwag kang maligaw pa ako.
Eh, sabihin mo nga sa driver, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Sabi niya, oh, oh, may dumaan extra. <laughs> Extra tayo. Ah, hanggang dito. Oh, ayan, umuwi siya. Ayan, mamaalam muna sa ano. Ano ba ito? Apo sa pamangkin. Ayan, oh. So, anin mo, hawakan. Hawakan mo, lawayan mo, baka maano. Lawayan mo, baka may aswang ka dyan.
Lawayan baka
<laughs> Baka mamaya eh, hindi makatulog. O yan. Dito na kami. Palabas na. Palabas na.
Ihatid ko lang Inaanak ko nga maganda.
Ayan. <laughs> May hatak mo pang aso.
Mabango talaga. Uy, ay!
Ayan, oh, may dadaan na sasakyan. Lunglong, naghatid ng ano, karton ni Bibi.
So,
Yun yung mga karton dala niya, oh. Doon sa loob.
SM Las Piñas, meron.
SM Las Piñas. Hindi siya, malayo na daw yun. Malayo na, sa Ibiya lang daw siya. Iikot pa siya, paalabang. Hindi na.
Oh.
Lalayo daw, ayaw niya. Pabalik na lang daw siya sa ano, inanuhan niya. Ayan. Hinihingal.
Tapos ayun yung aking kumare.
Banat kaya talong lang eh.
Ayan oh.
Banat ka ng banat eh.
Ng ano,
Naglalaba. Naambon na. Oh.
wala nga babanatan.
Ayan pa yung ano, bahay.
Wala nang pahinga na naman.
Si Bibi ayun pa, nag-a-arrange pa ng kanyang mga kalakal. Yan yung kapatid kong may sakit na epilepsy. Yan. Aga, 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 naglalaba. Pati to, isa, si nanay, naglalaba din.
Ito ang pinaka maganda sa lahat eh, naglalaba.
Oh. <laughs>
Ngayon, tumanda, hindi na ganun maganda eh.
Naglalaba na.
Kwento eh, Miss Universe sa ibang bansa.
<laughs> Ito, nagpakalbo. Oh. Kinis na ng ano,
Ano yan?
ulo. Ayan, pagkatapos niya ma-arrange yan, yung mga kalakal ay ibibenta naman niya. Malayo pa yun dun sa may Salawag o kaya dun sa may papuntang Paliparan. Tulak-tulak niya yun. Naglalakad lang. Yan ang ano niya. Nagkakakitaan kahit na ganyan na may sakit na ano, epilepsy. Pang habang buhay na maintenance na yung gamot niya. Pangbili ng gamot. Yan yung aking kumaring aga pa nag ano, ay tapos na rin. Kasi yung pa isang kapitbahay hindi pa tapos maglaba. Ayun, nakauwi na ah. Sinamahan lang namin sa labas yung aking pinsan Igso. Si Manang Helen. Sinamahan lang dun sa labas para ano, pasakay pa uwi na sa kanila. So, hanggang dito na lang guys. Tapos ito na yung aking video. See you my next vlog na lang guys. And God bless. Sa mga sumilip, nanood ng aking video, maraming maraming salamat. At huwag niyo pong i-skip yung ads natin. And thank you. God bless to all. Bye-bye.